Bumuo ka ng isipan na hindi kayang pasukin, na pati mga demonyo'y nagdadalawang isip bago magbulong sa direksyon mo. Isang isipan na hindi nabalot sa kayabangan, kundi sa purong katahimikan ng ganap na kontrol. Isang isipan na sobrang precise, sobrang self-contained, sobrang disiplinado, na hindi na malaman ng mga tao kung ikaw ba'y isang liwanag o isang panganib, at ang pagkalito nilang yon ang nagpapayanig sa kanila. Ang ganitong uri ng isipan ay hindi nagmumula sa ginhawa. Ito'y hinubog sa digmaan. Hindi digmaan ng mga kamao, kundi digmaan sa anino ng sariling kaisipan. Digmaan kung saan hinarap mo ang bawat kasinungalingang pinaniwalaan mo, bawat takot na itinago mo, bawat kahinaan na minsang umalipin sa'yo. Sinunog mo silang lahat. Itinayo mo ang iyong sarili sa apoy na nilayuan ng lahat. Habang ang iba ay kailangan ng ingay, natutunan mong umunlad sa katahimikan. Habang sila ay nagmamakaawang mapansin, naging kontento kang hindi nakikita. Hindi dahil wala kang kapangyarihan, kundi dahil may mas malalim kang pinagyayaman, isang panloob na imperyo. Tumigil ka sa pagpapaliwanag sa mga taong sadyang ayaw kang unawain. Tumigil ka sa pag-aaksaya ng enerhiya para patunayan ang halaga mo sa mga bulag at makitid mag-isip. Tumigil ka sa pagbaba ng iyong enerhiya para lang tanggapin ng karamihan. Pinili mong maging sandatang binalot ng katahimikan. Ngayon, kapag nakilala ka ng mga tao, nararamdaman nila ito. Hindi nila alam kung ano, pero kinikilabutan sila. Hindi dahil malakas kang magsalita, dahil bihira kang magsalita. Hindi dahil nagyayabang ka, dahil hindi mo naman kailangan. Ito'y sa paraan ng hindi pagkurap ng iyong mga mata, sa paraan ng pagtingin mo sa likod ng maskara nila nang hindi mo sinasadya, sa paraan ng presensya mong inilalantad ang mga insecurity na akala nilang nakatago na. Ang iyong isipan ay naging isang fortress. Hindi ka na basta-basta tumutugon, inaaral mo lahat. Hindi ka na nakikipagtalo, pinagmamasdan mo ang lahat. Hindi ka na nakikipagpaligsahan, nagdo-dominate ka sa katahimikan. Akala ng mundo ang pagiging soft ay lakas, pero alam mong hindi. Natikman mo ang pait ng pagtataksil, ang kirot ng mga pagtanggi, ang pag-iisa ng katotohanan. At sa halip na masira, tumibay ka. Hindi upang maging monster, kundi upang maging isang master. Isang master ng damdamin, isang master ng pagpipigil, isang master ng panloob na mundo.
Hindi mo kailangan ng spotlight. Ikaw ang naging bagyo. Nagtataka sila kung bakit ang kalmado mo habang ang lahat ay gumuguho. Ito'y dahil mas masahol pa ang dinaanan mo. Dumaan ka sa pinakamadilim na sulok ng iyong isipan. Nabuhay ka sa katahimikang sumisigaw. Dumanak ang dugo mo sa loob, pero taas noo ka pa ring lumalakad. At ang ganitong klase ng sakit, pwede kang sirain nito ng tuluyan o pwede ka ding gawing untouchable nino man. Pinili mong maging untouchable. Pinili mong maging isang presensyang hindi lang basta dumarating sa isang silid, kundi binabago ito. Presensyang nakakagambala sa huwad na ginhawa. Presensyang nagpipilit ng katotohanan kahit walang sinasabi. Presensyang hindi maluloko ng mga sinungaling kahit subukan pa nila. Dahil ang isang matibay na isipan ay hindi kayang manipulahin. Ang isang matibay na isipan ay nakakabasa ng mga intensyon. Hindi nahuhulog sa mga ngiti, sa mga titulo o sa mga pangako. Tanging katotohanan, kapangyarihan at layunin lang ang pinapansin nito. Ang isipang itinayo mo ay kinakatakutan nila. Hindi nila aaminin, pero nararamdaman nila ito. Ang katahimikan mo'y nakakaalarma sa kanila. Ang pagiging detached mo'y nakakasakit ng ego nila. Ang kapayapaan mo'y nakakatakot para sa kanila. Hindi ka nila mawari dahil hindi mo nilalaro ang parehong mga laro. Hindi ka naghahabol, hindi ka chismoso, hindi mo sila kailangan. At sa mundong naghahabol ng atensyon at pagpapatunay, ang pagiging sapat mo sa iyong sarili ay isang tuwirang banta. Naging salamin ka na hindi nila kayang titigan dahil sa presensya mo, naaalala nila ang lahat ng bagay na tinakbuhan nila sa sarili nila. Kaya ano nga ba ang dapat mong gawin ngayon? Magpapatuloy ka. Patuloy mong hubugin ang iyong sarili. Patuloy kang maglakad sa katahimikan habang sila'y sumisigaw para sa pansin. Nauunawaan mong ang tunay na kapangyarihan ay wala sa pagyayabang, nasa pagpipigil ito. Nasa kakayahang sirain ng isang tao mentally, ngunit pinipiling hindi ito gawin. Nasa kakayahang basahin ang bawat kilos nila, pero hinahayaan silang masabit sa sarili nilang mga kasinungalingan. Yan ang level mo ngayon. At habang mas lumalalim ka, lalong mas kaunti ang makakasabay. Pero hayaan mo, dahil sa pinakamataas na level ng mental mastery, kaunti lang talaga ang makakaakyat. Kaya bumuo ka ng isipan na kayang takutin ng iba. Isipang hindi pinapakain ng mga palakpakan, kundi disiplina. Hindi pinamumunuan ng emosyon, kundi isang vision. Hindi nabubuwal sa mga pagtanggi, kundi pinatatalas ng pag-iisa. Hayaan mo silang magtaka. Hayaan mo silang magbulungan. Hayaan mo silang matakot. Hindi ka dumating sa point na to para maintindihan. Dumating ka para pamunuan ang sarili mong mundo sa katahimikan habang sila'y nagkakagulo, kakasubok na habulin ang sayo.